So hello everyone. So andito na naman po tayo ngayon sa may harap ng Shaare Zedek and we are waiting for our taxi. Special taxi po kasi iniintay ko yung aking yung taxi ng sa alaga ko. So ayan everyone, ang bonggang-bongga dito. Ang kaganapan dito sa harap ng Shaare Zedek. So that compared before na magulo pa, hindi pa masyadong maayos itong kanilang parking area. So ngayon maayos na ng bonggang-bongga everyone. At maganda ang panahon ng bonggang-bongga, napaka-peaceful. And syempre blue sky ng bonggang-bongga everyone. So ayan o. Yan, di ba? At tingnan nyo naman ng bonggang-bongga. Meron akong maipapakita sa inyo ng bonggang-bongga mamaya. Di ba? Meron ditong Tesla. Ayan o, kung makikita ninyo everyone. Ganyan po ang Tesla Gray. Parang bet ko itong Tesla. Parang ganito yung Tesla kay Alden Richards na sasakyan Tesla. Maganda ang sasakyan ito everyone. Bongga. Yayamanin tong Tesla everyone. Pang mayaman ng bonggang-bongga. O diba? Bonggang-bongga yayamanin. Someday, libre ang mangarap everyone, diba?